Meron palang batas na pwede namang baligtad. Yung mga buyer naman ang ah, ah, pwede, pwede naman na magkaroon ng problema.
Opo.
Okay. So ano ba itong batas na to, Attorney Gaddi?
Okay, ito po, no, ito yung tinatawag po nating R- ah, Republic Act six five five two o yung tinatawag na Maceda Law.
Mm.
Mas kilala po sa tinatawag na Maceda Law dahil ito po ay authored by one of our uh, revered uh, senators po, no, si Senator Ernesto Maceda.
Mm.
If I'm not mistaken, naging Senate President din po siya nung kanyang second term, no, as a senator.
Mhm. Mhm. Yes.
Ayan.
Okay.
Ito po ay ang tinatawag na Act to Provide Protection to Buyers of Real Estate on Installment Payments.
Mhm.
No, medyo mahaba po, no?
Okay.
Ang short <laughs> title po niya ay Realty Installment Buyer Act.
Oo. Si Ah, Realty Installment Buyer Act.
Oh. Oh, so ano po ang protection?
Okay.
Ah, ito po ay basically nagbibigay protection po doon sa mga buyers na yung, for instance, may biniling property, no? Tapos maya-maya, siguro nawala ng trabaho, lalo na ngayong pandemic, 'di ba? Nawala ng work or nawala ng source of income, ay hindi na po makapagbayad ng mga buwanang hulog.
Mm, mm, mm.
Mm-mm. So ano po ang pwedeng mga options niya under po sa batas na ito? So kailangan po natin na malaman na itong batas na ito, it covers or it gives protection sa mga buyers ng real estate.
Mhm.
Real estate po, pero pertains to mga residential units po, no?
Hmm. Okay.
Hindi niya covered yung mga commercial buildings or yung mga industrial lots or yung mga lands covered by, for instance, ng land reform, no?
Okay. Uh-huh. Uh-huh.
Basta purely residential po. So this covers subdivision lots, subdivision units, at pati mga condo units din po.
Okay. Mhm, mhm.
At at, at ito po ay uh, option po sa kanya kapag siya ay nag-default.
Okay. Okay.
At ang pagbabayad po niya ay via installments.
Okay. So if, ah, ano po ang mangyayari at ano ang maitutulong nitong batas na ito kung sakali nga po na ah, hindi makapagpatuloy ng ah, pagbabayad itong buyer na to?
Opo. Mm. Oh, pero bago ko sagutin yun, Ben, kailangan muna nating i-distinguish na itong batas na ito covers po mga sales transactions po, no, between yung buyer pati yung developer po ng, let's say, ng subdivision at condo.
Mhm. Mhm.
Pero for instance, halimbawa po ganito, 'di ba, madalas po nangyayari, let's say bibili po tayo ng condo. Tapos uh, sasabihin natin doon sa developer, ay, pwede ba akong mangutang sa bangko para pang-finance doon sa aking ibabayad sa'yo?
Mhm. Okay.
Siyempre sasabihin ng developer, oo naman, we allow that.
Aha. Mhm.
Pero minsan kasi may ibang developers na may tinatawag na yung in-house financing scheme, di ba?
Oo, oo, oo.
Pero yung iba naman pumapayag na through bank financing.
Mhm.
Paano kung nag-bank financing ka?
Yan.
Okay, tapos, syempre, ang nangyayari kasi sa bank financing, alam naman natin, mangungutang ka sa bangko, isang third-party bank, bibigyan ka ng loan, tapos yung loan na yon ibabayad na doon sa developer.
Mm.
So si developer, wala na siya, di ba?
Okay. Mhm.
Tapos ikaw, maghuhulog ka dun na sa bangko.
Bangko na, mm.
Paano kung doon ka nag-default? Covered ka ba ng batas na ito?
Ah, yes, oo nga ano.
Ang sagot po ay hindi.
Oh.
Oo.
So hindi pala pwe ay hindi hindi pwede naman na bank financing ka kaya lang medyo, ah walang ano ang batas sa'yo, walang magagawa ang batas sa'yo.
Pag nag-default ka sa bangko kasi, iba kasi ang... Oo, walang ko-, hindi ka covered nito. Ang covered lang kapag ikaw ay nagbabayad ng installment dun mismo sa developer.
Okey. So, um, ano yun, pwede ba nating, ah, ma-advice yung mga buyer para tayo ay ma-cover ng batas na 'to, dumiretso ka ng bumili doon sa developer talaga instead of bank financing?
Yun. Well, kasi naman bawat buyer naman ay may option naman para kung ano yung gusto niyang way or means to pay eh.
Mhm.
Baka pag tinignan niya yung terms ng in-house financing is mas mabigat para sa kanya, sa tingin niya mas ta-, mas okay yung sa bangko, di may option naman siya talaga kung ano yung pipiliin niya.
Mhm.
Pero kailangan lang siya maging aware na once nag-opt siya ng bank financing ay hindi na siya mako-cover ng Maceda Law.
Okey. Uh-huh. 'Yon. So parang merong konting risk 'no, doon 'pag, ah, bank financing, okey.
Mm-mm. Yes po. Oo. Mm-mm.
Okey, so 'yan yung unang-una, 'pag nag-bank financing kayo, ah, walang, ah, walang ngipin ang batas para sa inyo 'no, hindi kayo covered, pero pagka in-house, covered, okey.
Opo. Hindi po covered. Oo. Opo. Opo. Oo. Kung let's say nagbabayad kayo dun sa developer ng mga monthly amortizations ninyo.
Mm, mm, installment, oo, oo.
Diyan, dyan po. Opo, dyan po mag-a-apply ang batas.
Okey, okey.
Okay, so ang tanong, mm, pang-installment po, no?
So pang-installment lang pala 'to 'no, attorney, okey.
Kasi nga, di ba, alam naman natin na kapag bibili tayo ng mga condo or subdivision unit, milyon-milyon yan, eh, <laughs> di ba?
Mm. Kaya nga, oo.
I mean, rare naman na meron kang talagang isang bagsakan na bayad, di ba?
Uh-huh. Pero kung halimbawang merong isang bagsakan yun hindi, ibig sabihin covered din sila, hindi na?
So, di mas mabuti. Ah, well, pag kasi pag nagbayad ka ng isang bagsakan, wala na.
Wa na.
Wala na.
<laughs> Oo, oo, sorry na, okey.
<laughs> Happy na. <laughs> Di ba? Oo. So, ito nga, discovers yung mga nagbabayad through installment.
Uh-huh.
Okay, so, um, ano ba yung mga binibigay na protection nito? Kasi minsan ang nangyayari, pag nag, paano ba, paano ba na-default ang isang buyer?
Okey. Mhm.
Usually kasi kapag ikay ay hindi nakapagbayad, let's say, ng at least tatlo po, no, na amortizations or installments,
Mhm. Ano yun, tatlong consecutive, ah, months o tatlo lang kahit hindi consecutive?
well, depende po, baka depende rin po yun doon sa developer. Ang alam ko, usually dapat tatlong consecutive yan eh.
Mhm.
Or, I don't know, depende rin doon sa developer. Pag siguro, pag na-consider nila tatlong hindi ka nagbayad, baka i-consider ka nila in default. Usually, papadalhan ka naman ng notice niyan eh, na default ka na or meron kang mga uh, arrears or mga back payments na hindi nababayaran.
Okey. Uh-huh.
So, tapos, bibigyan ka na rin ng notice na ikaw ay in default. Tapos, usually, ang sasabihin nila, kapag ikaw ay in default, minsan, ang ibang developer sasabihin, lahat ng nabayad mo ay forfeited.
Okey.
Okey.
Ngayon, pwede ba yon?
Pwede 'yon?
Hindi po.
Hindi pwede, okey.
Oo. Although may mga provisions minsan dun sa kontrata na nagsasaad na kapag ikaw ay na-default, forfeited na bayad mo, bawal po yun, no?
Mhm.
Kasi maraming mga developer.
Uh-huh. So, kailangan basahin niyo mabuti yung kontrata 'no? 'Pag may nakalagay na gano'n, ireklamo niyo kasi hindi pala pwede 'yon, attorney.
Yes po. Mm. Oh, kasi nga, because of the Maceda Law, ah, ang buyer na nag-default ay binibigyan ng mga options on how to, let's say, para mas mapadali or mas mapaginhawa yung kanyang ah, pagbabayad.
Okey. Mhm.
Kasi bibigyan siya ng chance na para ituloy na kapag nag-default siya, hindi automatic na wala na yung binayad niya.
Okey. Mhm, mhm, mhm.
Okay.
So, dapat gano'n pala talaga, in default pala talaga dapat, okey.
Opo. Opo.
So, ano yung, ah, yun yung sabi mo pwedeng makapagpatuloy makapagpatuloy yung buyer once na na-default, okey.
Yes po. Opo. Yes. Nag-default po siya. Oo.
So, papaano yung mga ano, papaano yung means ng kunwari may kulang siya na tatlo, yun nga hindi papaano yun?
Ah, kung kung paano makapagpatuloy.
Paano yung gagawin dun? Oo, oo.
Okay, sige po, ganito po yun, no? Under ng six five five two ng Maceda Law, ganito po yun. Halimbawa, kayo po ay nakapagbayad na po ng, basta bawat buyer na nag-default ay entitled to a grace period of sixty days para mabayaran yung mga default payments po niya.
Mhm. Okey.
Tapos,
So, sixty days, okey.
opo. Tapos, may magkakaroon din po ng difference po yan pag ikaw ay nakapagbayad ng at least two years worth of installments.
Ah, okey.
Okay.
Ano magiging diperensiya?
Opo. Kapag ikaw ay nakapag... Pero isipin mo na oo.
Two years, ah, na nakabayad ka na tapos meron kang tatlong consecutive na hindi ka nakabayad, okey.
Opo, pero isipin, ah, kailangan muna natin i-define ano ba yung two years worth of payments.
Mhm.
Halimbawa, ah, ang inyong monthly amortization, let's say forty thousand a month.
Okey.
Pero nagba- nagbabayad na kayo ng for two years.
Mhm.
Pero for that two years, hindi naman buo yung binabayad nyong forty thousand. Let's say mga ten thousand lang or four or twenty, may kulang.
Oh. May kulang, okey.
Two years na ba yon? Just because you've been paying for two years, does it mean two years worth of payments na yon?
Uh-huh. Okey.
Ah, hindi po, no?
Okey.
Ang two years worth of payments, dapat buo mo binabayad yung installment mo at equivalent to twenty-four, at least twenty-four months payment.
Mhm. Okey. Oh, so papaano nga kung hindi kumpleto, attorney?
Oo.
Oo. Oh, two years ka nga nagbayad pero hindi naman kumpleto yung mga binabayad mo, oh, anong anong mangyayari do'n?
Uh, so for Oo, so hindi Okay, ganito po, no? Doon muna tayo sa nakapagbayad ng <laughs> two years.
Okey, <laughs> sige. Yung yung sakto, dun tayo sa sakto.
Oo, halim halimbawa doon sa forty thousand na monthly amortization, nakapagbayad ka ng total payments worth, let's say, one million.
Mm,
Ito, may konting math po rito, no?
Ah, ikaw na yan, attorney. Pag may math, ikaw na.
<laughs> So, let's say, i-divide nyo yung one million na total payments na naibayad nyo divided by yung monthly amortization na forty thousand equals twenty-five.
Aha. Mm. Mm.
So, twenty-five months. So, pasok ka doon sa two years.
Okay. Mhm, mhm.
Pero halimbawa, doon sa forty thousand na amortization, six hundred fifty thousand lang nabayad mo. I-divide mo yun, six hundred fifty thousand divided by forty thousand, sixteen point two five months.
Okay.
Hindi ka pasok doon sa two years.
Okay, okay.
Pero,
Pag hindi nga pasok, ano mangyayari?
okay, so either, either way, whether two years ka nagbayad or hindi two years, may grace period ka pa rin ng sixty days.
Okay, so pareho silang may grace period, okay?
Oo. Pero kapag, let's say, more than two years ka nang nakapagbayad, let's say three years, may additional thirty days ka dun sa grace period mo.
Ah, so the ninety days na.
Yes.
Oo. Eh usually ilang years ba yung mga insto installment na yan, Attorney Gaddi, dun sa inyong ah, ah, estimate, dun sa inyong pagkakaalam?
Ay, yung mga years to pay po.
Mm, mga years to pay na installment, usually ano ba pinakamaikli at pinakamahaba dyan?
Usually, depende po sa ano eh, depende rin po dun sa developer. Minsan yung iba meron lang five years, ten years.
Mm.
Depende yun dun sa piliin mong scheme.
Pero oo, pero whether five years ba yung installment, ten years installment, basta nakakumpleto ka ng two years, meron ka ng grace period para dyan sa ano mo, sa pagbabayad mo ng def- ng iyong ah, oo, ng iyong ah, kakulangan na bayad.
Oo. Hmm. Yes po. Sa para ma ng dun sa default payments. Oo. Oo.
Okay.
So ito po yung protection na binibigay ng R A six five five two dun sa mga defaulting buyers.
Mhm.
So ngayon po, no, ah, paano naman, let's say, yun nga, nakapag two years worth of payments ka, pero ayaw mo nang ipagpatuloy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Anong pwede mong gawin?
Mhm.
Meron kang option na makapag-refund. Pero ang refund mo, hindi buo.
Okay.
fifty percent lang.
Ah, pakiulit mo nga yan, Attorney Gaddi, dun sa mga nakikinig sa atin.
<laughs> So kung, kung kayo ay nakapag at least two years worth of monthly installments na bayad, tapos let's say ayaw nyo nang ituloy, entitled kayo to a fifty percent refund.
So, kung, sige. Okay. Okay. Aha. Ituloy, okay. Oh, so fifty percent na lang pala, no?
Oo.
<laughs> Wala na yung fifty percent, fly na yon.
Pero, uh, let's say for instance, instead of two years, let's say nakapag five years payments kayo, meron kayong additional five percent.
<laughs> Ah, pag five years naman.
Oo. So, ba, ma-
Oh. So five percent na additional. Doon sa fifty percent, so magiging fifty-five.
yes. fifty-five. Oo.
Ah, magaling pala ako sa math pa, no, attorney?
<laughs> Diba?
Okay. So fifty-five percent. Okay.
Tapos kung six years, oo, kung six, sixty percent.
Pag five years yon. Pag six years na, aba, so paano ng paano yan?
<laughs>
five ng dagdag ng dagdag.
Oh, pero hindi aabot hanggang, hanggang ninety percent maximum lang.
Ah, oo, hindi pwedeng lahat ibibigay.
Oo.
<laughs> Okey.
<laughs> So, so ganun po.
So, ang maximum is ninety percent.
Yes.
Kailan pwede na makuha yung ninety percent na 'yan? Ilang years?
Ah, let's say, sige, i-math natin.
Ayan, okey.
<laughs>
Oh, ah, Attorney Gaddi, balikan natin, nabilang mo na ba? <laughs>
Siguro tansya ko baka mga ten years at least.
Oh, so 'pag ten years, pwede natin kunin yung ninety percent na hulog natin.
Oh, tansya ko lang po yun, pero com- compute nyo na. <laughs> Mahina po kasi ako sa math.
<laughs> Ah, pare pareho tayo kaya ayokong agawin sa'yo 'yan. <laughs> Sige.
Pero halimbawa, hindi kayo naka two years worth of payments, less than two years, wala kayong refund.
Yun nga ang problema dun.
Oo.
So, talagang walang mare-refund kahit konti.
Oo, pero may option, may isa may option naman kayo na pwede nyong ibenta yung rights nyo or i-assign nyo sa iba.
Ah, okey, okey. So, papaano yun?
Pa
Ah, kung wala kang makukuha, ang remedyo ay ibenta mo na lang.
Oo, parang ganun.
Paano yun? So, 'pag binenta niya, ah, sasaluhin nung ayun.
Oo, may sasalo. So kahit papaano may ma-reco- pero siguro kahit papaano may ma-recover kang konti, gano'n.
Mm, dun sa bibili, dun sa bibili, okey.
Oo. Mm.
So, paano yung developer, may meron ba silang pwedeng itulong dun para maibenta mo or on your own na talaga yun?
Well, on your own na lang siguro. Tapos sabihin niyo na lang doon sa developer na ito na yung bagong buyer, parang gano'n.
Oh. Okey. Tapos ipapasa mo na lang, endorso mo na lang yung bagong buyer na 'yan.
Oo. Oo. Pero at any time na within the grace period, ito pang isang option po, no? Pwede, let's say naka, nanalo ka ng sweepstakes, so ano, pwede kang, pwede mong ibayad yung buong unpaid balance mo.
Hmm. Okey.
Let's say meron kang naipon na malaking pera, ibayad mo na.
Okey. Lahat.
Oo.
Bubuuin mo para makuha mo na yung property, okey.
Yes.
Naku, medyo mahi kaya naku, yung mga maraming mga property diyan, attorney 'no, medyo mahirap din alagaan.
Opo.
Anyway, naku, wala na tayong oras, Attorney Gaddi, pero sige, may last message ka?
Yes. Ah, yes, ma'am. Ano, um, para na lang dun sa may mga katanungan pa tungkol sa pagbili ng properties, no, kung meron kayong gustong kasuhan <laughs> o ano, ay pwede po kayong dumulog sa aming H S A C Public Affairs Division at pwede po, ang aming email po ay info at h s a c dot gov dot p h.
Okey. Mm. Mm.
Ang na-, phone numbers is eight seven two seven, four seven two two at zero nine four seven, eight eight two, six two nine seven.
Okey.